Hello po, isang magandang umaga po. Araw naman po paglalaba ko na naman po ito. At nagsisimula na po tayo maglaba ng eight thirty ng umaga. At maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Sana magustuhan niyo po hanggang sa huli.
Ah, huwag mo kunin sa customer natin yan. Ay, namuo! Ano, tara, luto-lutuan na lang tayo dito sa loob. Ano order ninyo?
Habang naglalaro po yung dalawa ko doon sa bahay namin, eh yung iba pong labahan, napatuyo ko na po. Inuna ko po nilabhan yung maliliit po na sa mga junakis ko po kasi madali lang po natutuyo. So, niligpit ko na lang po yung iba. Hindi ko na po napakita sa inyo yung pagbabanlaw ko po, yung nagla, pinaikot ko po sa washing, nagda-dryer po ako, gawa ng may pinuntahan po ako na hindi ko na po pwedeng ipakita sa inyo. So, ngayon po, yung iba pong damit ng anak ko, natuyo na po yung iba, yung nililigpit ko na po, kasi konti lang po talaga yung hanger ko. Kaya inuna ko muna yung maliliit. Tapos natuyo na, niligpit ko na lang po, nilagay ko na lang po sa basket. Mamaya ko na lang po tutupiin. Mga hapon na po. So, ang hirap ng isang nanay, ang daming <laughs> gawain. So, kayang-kaya natin yan mga nanay. Kaya ngayon po, isampay ko naman po yung malalaki na mga damit ko po at sa mister ko po. Napadryer ko po. Ang laking tulong po pag may dryer ka po sa bahay na magagamit mo, madali lang po matuyo. Siguro isang oras o dalawang oras tuyo na po yung mga damit. So, nagsasampay na lang po ako at naghahanger lang po ako sa mga damit po ng mister ko. Kasi yung maliliit na po, tuyong-tuyo na po siya. At mainit po kanina, kaya madali ko siyang natuyo. Hinanger ko na lang po at isasampay ko lang po dyan sa taas. Ang hirap po talaga ng ang dami mong gawain sa loob ng bahay. So, yung dalawa po nasa loob, hindi po lumabas. Naglalaro po sila. So, ang dami po. Natapos po ako ng laba ng eleven po kasi putol-putol po lahat ng laba. Paglalaba ko po gawa ng maya-maya po tawag po ng tawag yung bunso ko, sigaw ng sigaw. Kaya natapos po ako sa paglalaba ko mga eleven na po. Kaya dyan po ako nag, na, napapagod o nahihirapan na panay tawag yung bunso ko, "Mama, Mama," ganun po sigaw ng sigaw. Kaya Hirapan po ako na ma-stop yung paglalaba ko na naman. Pasensya na lang po kayo kung may narinig po kayo na parang may nagagawa. Yan po <laughs> yung sa kabilang bahay doon po sa harap po sa amin. May nagagawa po yun dyan. At saka nag, uh, hindi ko po alam kung anong ginagawa nila. So, pasensya na po kayo kung may narinig <laughs> kayo. Na, na, yan na po yung mga natapos ko na po. Yan po yung iba. At yan na po yung itutupiin ko po ito na damit na ito. At yan naman po isasampay ko.
Okay na to.
Ginagaya niya pa si Grace Tan Felix. Idol niya pa si Grace Antan Felix.
Kayo, binibidyohan niyo ga yung manok na kinatatay kayo.
Bakit ano ganun mo?
Ah.